O ignis spiritus paracliti,
Ipinagdiriwang tuwing Agosto labing-sais ang pista ni San Roque, ang patron ng mga may sakit at mabisang tagapamagitan sa panahon ng peste.
vita vitae omnis creatore, Sanctus es vivificando formas.
Hindi siya pari, pero kahanga-hanga ang ipinakitang malasakit niya sa mga dukha at may sakit. Si San Roque ay anak ng gobernador ng Montpellier sa Pransya. Sa kanyang pagkaulilay, nagtungo siya sa Roma matapos maipamahagi ang kayamanan sa mga maralita. Nabuhay siya sa panahon ng Black Death sa Europa noong siglo katorse.
O spiraculum sanctitatis, O ignis caritatis,
Sa Piacenza, Italy, nahawa ang santo sa sakit ng lumaganap sanhi ng peste.
O dulcis gustus in pectoribus,
Nagtungo siya sa gubat upang wag nang madala sa pagamutan.
et infusio cordinum in bono odore virtutis.
Subalit dito'y inalagaan siya ng isang aso. Natagpuan ng may-ari ng aso si Roque at siya'y tinulungan. Nang gumaling, lumibot si San Roque upang tumulong sa mga may karamdaman. Ayon sa ulat, marami ang umigi sa pamamagitan ng pagguhit nito ng krus sa noo ng mga may sakit.
O ite fortissimum, quod penetravit omnia,
Nasawi sa nasabing peste ang humigit kumulang dalawampung milyon.
in altissimis et in terrenis,
Pagkalipas ng apat na taon, nagbalik si San Roque sa Montpellier na noon ay pinagdarausan ng giyera.
et in omnibus abyssis. Tu omnes componis et colligis.
Napagbintangan siyang espiya at nabilanggo sa loob ng limang taon. Hanggang sa datnan siya ng kamatayan sa edad na tatlumput dalawa noong Agosto labing-sais, mil trescientos treinta y siete. Matatagpuan ang mga labi ni San Roque sa dambanang ipinangalan sa kanya sa Venice, Italy. Napakarami ng gumaling sa pamimintuho kay San Roque. Sa nakalipas na panahon, subok na ang bisa ng kanyang pamamagitan. Kay San Roque, lahat ay gagaling.
Sapientiae letificator.